Masdan ko itong nadadaanan dito na patag na nyugan, na mga layugan na rin yung kanilang mga nyog. Grabe. Sa akin, sa patag lang, tapos yung mga six years old lang na mga nyog ko, yung mga nabuwal. Uh, punta tayo sa nyugan. Tingnan natin kung natuloy yung mga nagsusungkit. Bale, pangalawang araw nila ngayon. Yung mga nyog ko dito sa kabila. Yan. Nakakubli sa bundok. Kaya naging safe sila. Ayan. Ayan. Yung nagtitimbon. Ayan na. Oh, dami. Ganun sana lahat. Isang lapa. Pangalawa. Wala na. Dalawang lapa. Meron pa. <laughs> Ito pa yung isang mahirap doon sa mga nyog na binagyo, naging mas masukal pa yung mga bunga dahil sa mga bumaba na mga dahon, kagaya niyan. Rimikat nga karkaro niya. Rimikat nga karkaro. Nasamak. Oo. Basta kumat pinagbungbunga na amin. Ayun, nagmayatay. Oh, pia. Yan, marami yun. Magkakasama sa isang lapa. Yun. Tira-tira ni Pepito. Kunin ko na rin. Sayang din. Hmm. Pwede yan. Okay, baba na ako. So ito, dito sa parteng medyo mas mababa. Ito ang sitwasyon. Dahil lantad siya sa hangin. Yan. Kokonti na nga yung kanyang binubunga. Dahil laging bugbog sa malalakas na hangin kung may mga bagyo. Dahil nakalantad nga. Yung iba rito mga natitira dyan na mga buko, sa mga susunod ay malalaglag din yan. So taon ulit ang bibilangin ng mga to bago makarecover. And then, pag nakaka-recover, andyan na naman yung bagyo. <laughs> Kaya, samantalang, ganun talaga. Enjoy na lang natin yung harvest na Na ibibigay nila. Dahil sabi ko nga wala tayong magagawa. Okay, andito na sila sa kabila. Dito sa may tabi ng kalsada. Eto. Sabi ko nga safe yung mga nyog ko dito dahil sa natabingan siya ng bundok. Ito yung mga nalaglag. Overdue na. <laughs> Ayan.
Parang nananadya yan.
<laughs> Laging huli.
Siguro may pasok na ako mamaya, sir. Ah.
Ay, ganun. Sa hapon.
Sa hapon po.
At yan, oh, tapos na nila yung sa gitna. At dito, yan, dito nang galing yan. At sa gitna na pinuntahan ko sa mga nauna kong video sa vlog na ito. Ito lahat yung naipon. At doon naman sa kabila, puntahan natin. Ayan na nga sila, andito na sila. Ayan, naglalaro yata sila.
May letter ka, may letter ka dyan, sir?
Meron, bakit?
Ang nating ko ngayon ko, bumalok.
Yung,
Ang hirap i-ikon. Tawit.
ah, ayun pala, wala silang lighter. Kaya pala sila nagpapaapoy. <laughs>
Walang dala lighter.
Ayan. So, ito na dito sa kabila, ito yung kanilang nasungkit na, na ibaba na. Yan yung binababa nila sa video na to kahapon. Ito na lahat.
Uh, may lighter na nga. Bagay, Boy Scout ano?
Riser, kung kaya pa. Umuusok na! Umuusok na! <laughs> Biray mo ba? No, umusok na!
Oh, musok na oh. Ihip na lang yan.
Walang baga.
Ayun oh. <laughs>
Saan saan rumurog? Iniwan ko doon sa may kwan, eh, binaba ko doon sa mga ba kunin ay. Pero balak pa kan. Diyan sa may buko.
Mm, tapos ayos din.
Bumalik yung pagkabaluktot. Mahirap.
Ito pala paraan nila para matuwid yung kawayan na panungkit. Kasi mahirap umasinta kapag ang kawayan ay hindi diretso. Nung nadasawa mo noon, nagbibait, nagbait agasinta. <laughs> Oray nasip ngait.
Wala dua.
Ayan, larga na. Ah, nabuwal din yung mga tanim nila dito. Di na ako akyat at magki-clearing na ako.
Okay, andito na sila sa may kubo. At niraras na nila para mayari na dito. Talagang natagalan sila dahil nga gawa ng mga gantong uri ng mga dahon na nagpasukal doon sa mga bunga. Pasakto, naglilinis naman ako dito. Yan. Nagsusunog ng mga dumi, mga dahon. Eh, obligadong sunugin dahil masyadong makapal itong dumi. Ililipat nila dito. Ayan, sa may nyog dito para minsanan nyo pagtatapas. Oh, sakto sa may baga. <laughs> Ayan, so ngayon ay pagpapatuloy ng kanilang pagtitinor. Kahapon ay wala ako, si Missus yung nagbantay sa kanila at inabot na sila ng gabi. Yan, gusto ko lang pakita sa inyo itong jeep nila. No, sa mga nakakapanood ng mga dati kong video, ito yung jeep na pinagkakargahan nila at kinonvert na parang elf. Sige, sige. Ito na siya. Yan, jeep na naging truck. Astig yung forma. Hindi ko lang alam kung magkano yung inabot ng pagpapakonvert nila. Yan.
One,
One. Two.
one,
Value.
Yan, mga reject, mga may tubo, mga maliliit, mga may bitak. ten pesos ngayon ang reject.
Dapat kanya na yan.
Ito naman galing dyan sa kabila.
Panibago po, sir.
Ah.
One,
Doon kasi kamara pa oh.
two,
Sa, doon sa may ano. Doon kamara pa oh.
three,
Babuti kang pang ang ganda.
ten, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three,
Tubo.
Kasi niya malapit lang, no? Pero hindi nila pwedeng
twenty-four, twenty-five,
hindi pwedeng dalawang tao lang dahil may mga mabibitak na kailangan ganyan talaga para maiwasan na bumagsak yung nyog dyan sa sahig o sa mga kapwa niya nyog para hindi mabitak nang hindi ma-reject.
twenty-eight, thirty, thirty-one,
Ito na yung konti na galing dyan sa kubo.
Ay, ay, ay.
Yung huli nilang sinungkitan nung naglilinis ako.
Bago na lang kami doon. Oh.
Ito lang yung nakuha doon.
Bilang lang naman. Pero yung kay Sir Direct. Bilang.
Kaya kami.
Six. Seven. Ano sir yung four by two?
Okay, ito na yung galing dyan sa gitna.
Eight. Nine. Nine seven. Nine eight. Nine nine. Dandan. Kalyo.
six hundred.
Nine nine. Sandan.
Palyo, <clears throat> eight hundred.
Kalyo. Jack daw.
The ball.
Nine nine. Sandan.
San libo.
Kalyo.
Pasok na po.
Oh, san libo. Okay, fifty. Merong truck na paparating. Bumili rin ng nyog. At itong problema, medyo masikip kasi itong kalsada. Kaya kinakailangan nilang ilipat itong jeep. Hmm. five fifty.
Twenty-five.
fifty po. one four fifty.
one four fifty. one four fifty. six hundred.
seven forty.
seven forty ang reject. Plus one four fifty. Dos mil lang pala mahigit dito. Ayan na, bayad. Thank you very much. Ito yung ating na-harvest. Day one. Ito yung na tinor ng day one. two three sixty na big or good at one seven na reject. Day two, lahat-lahat ay two five seventy. And then one thousand one hundred sixteen ang reject. So lahat-lahat ng good ay forty-nine thousand, ah, forty-nine, four thousand nine hundred thirty at ang reject ay two eight one six. So ang presyohan ngayon ay seventeen ang good at ten ang reject. Kaya ito yung naging good natin, bayad. Ito naman yung sa reject. Ayan. So bumaba siya na nasa three thousand yung harvest natin ngayon kasi last harvest ay nasa ten thousand pieces mahigit. Ngayon ay nasa seven thousand lang. Pero okay lang dahil tumaas ang presyo ng nyog. Kaya <clears throat> mataas din yung gross aka net income natin. So ang sweldo nila, mga nagtapas ng isang linggo ay nasa sixteen thousand two hundred sixty-six. Kaya ito yung gross natin, At ito yung net natin. Yan. So maganda ang naging presyohan, kaya ganyan yung ating net. Pero sa mga susunod na araw, sa mga susunod na pagpapasungkit natin, mas bababa pa ang ating harvest. At yung presyo talagang tataas yan dahil maraming mga lugar dito sa Aurora at sa ibang mga probinsya na nagpo-produce na, na nagpo-produce ng nyog ang talagang nasalanta. Kaya yung supply ay mababa, pero yung demand ay malakas pa rin. Kaya ang presyo ay mananatiling mataas. Okay, maraming salamat sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.